Pauwi na kami sa bukid. <laughs> So ayan, kasi pangalan ni mo dong?
Yeah.
Si Kale. Kale?
Kill.
Ah, Kale ay Kel. So, ito yung anak ni Leo.
Kill Andre.
<coughs> And um, si Brian, ayan, si Brian ay masakit yung kailan tutunlan kasi gitonsil. Tonsil na siya dong?
Hmm.
Gitonsil o gibayuok? Gitonsil?
Ano lang yan? Hindi siya magsakit-sakit, di ba?
Gitonsil si Brian kaya wala siya sa mode ngayon. At si Mother. Ah, ah. Tapos si Boss Stephen, ayan, nauna na. Yan yung aming guide. Kailangan, meron kaming guide ngayon papunta sa bukid. Na umauna. Kasi nga, Sunday ngayon and maraming maraming bibiyahe na mga four wheels din pa papunta sa bayan. And pag nandun na kami sa party na yung paakyat, pangit yung pangit yung kalsada dun. Kaya kailangan may taga sabi na oh, may may kasalo may kasalubong, may kasalubong. Kailangan mag magminor. So yun, okay? So see you later. Bye. Daplin in town mo to eh. So ayan dito banda, maganda pa yung kalsada dito, no? Para pa siyang highway. So ayan dito. Pwede pa siyang ano, pwede pa siyang makadaanan ng dalawang dalawang four wheels. Pero ayan, papunta doon, pero dito na sa amin, ayan, ito na yun. Dito magsimula ang kalbaryo papunta sa bukid namin. At meron pang mas ano nito, meron pang mas malala. Yung walang laman yung gitna. At yes, madadaanan natin yun soon. Malapit na. So yung travel time, sa totoo lang, yung travel time, no, galing sa highway papunta sa bukid namin, if four wheels na sasakyan, aabot ng mga almost two hours. Oo. Kasi hindi hindi ganun kabilis. Pero pag motor, unahan na yung <laughs> pero pag motor, mga one hour lang. So ayan, ito na. Hindi pa to. Maganda-ganda pa nga to eh. Mamaya, makita na natin na hindi na talaga maganda din. Agoy.
Nanay.
Ay.
Nay Conchita.
Kunsita ka ko ni Glory?
Oh.
Tsaka ila ko anak maoy. Mama ni Glory? Mangilot ay na.
Oh.
Ah, kita.
Agya na.
Kuan man taxi ohan ko.
Gigamit lagi to nila nga sa gobyerno man to.
Dira man na.
Ganahan ko manghilot kay kanay konsita kay kuan.
Sige dong, makasakay to sa ko dito sa motor. Di.
Mura. Sakay kay kuan gaan kay siya kamot atay.
Di sa kumo adto ilayo ato.
Sikil kay toy. Napiang man siya sa una kay napiang magsige man siya kapiang.
Ang ako adong di
Magsige ra siya katawa kay gilok ko no.
dili ko magpahilot ako, ang ako lang tiil ba akong ipa ipa kuan pa oh pa kuan ma ba ipagalaw.
Ah, palihok.
Oo, kay parang makuan. Maluoy man ko ni mama gud kay kuan.
Mm.
Ang kang mama kay hilot-hilot raman.
Sige bitaw may panguan sa una. Aw karon nagsige man siya pangita kanay konsita kay ang kuha bata nam sa kuan sa.
Simula na tayo ng akyatan padulong papunta sa aming bukid. Ang padulong kasi is a Bisaya term which means in Tagalog papunta. So balik ulit kami sa bukid, no? So ito yung simula ng akyat na daan, akyat na kalsada. So yun yung kalsada sa amin. Ma maliit lang talaga doon. Ah, maliit ba? Ano yung proper na pagkasabi? Maliit or makitid? Makitid. One way lang talaga yan. Kaya mahihirapan talaga pag merong kasalubong na four wheels din. So kami, pag, uh, yun nga, naka-idea si Leo na pag gagamit kami ng four wheels, ay kailangan ma- mauna si Boss Stephen para siya yung mag-guide na, oh, merong kasalubong or merong papunta na, ayan si Boss Stephen naghintay. So mga ganon, ayan si Boss Stephen, yan, yan, nauna sa amin. So ibig sabihin, mga ganon ay may kasalubong yan. So ayan, sabi ni Boss Stephen, stop kasi may, may kasalubong na four wheels. So kami naman, si Leo naman ay kailangan talaga, ayan, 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 oh nga, see, may kasalubong talaga na four wheels dahil kaya kami yung magbibigay way, magbibigay daan kasi nga yung sila ay pababa, mahirap daw, mahirap daw mag, mag-atras eh pagpababa. Kaya kami yung gumawa ng paraan na para makadaan yung kasalubong namin na four wheels. So take, tingnan nyo, ganun talaga kahirap pag nagpunta sa amin if four wheels yung sinasakyan mo. So ayan, thank God si Leo ay talagang marunong, marunong talaga siyang mag ano, mag magmaniobra. So ayan. So na, yun nga, yun, yun na yung style ni Leo pag pupunta kami sa bayan and kailangan nandyan si Boss Stephen para mag-guide sa amin, no, di ba? Bonggang, bonggang idea to. So ganun. Si Leo ha, bata pa yan, twenty-three years old. Si Boss Stephen, twenty-two. So magsing edad lang sila. So ayan yung view papunta sa bukid.
As in, bukid talaga dahil literal na bukid. So kaya sabi ko naman sa kanila na kahit ako, matanda ako sa inyo pero wala akong alam sa mga ganon, mga driving. Kaya kayo nang bahala sa sasakyan ko. Iano ko na yan sa inyo kasi talagang binili ko yan is talagang wala akong alam. Kaya thank God binigyan ako ng mga ka, kaakibat or katulong sa buhay na may mga alam. Kasi sa pamilya ko, ang may alam lang talaga sa sasakyan, yung kapatid ko na nasa Korea. Pero paano yun na, syempre mas malaki yung sahod sa Korea. Mm, kaya kailangan doon siya sa Korea. So mga ganito paakyat yan, blind curve yan. So kailangan bumusena talaga day ng bonggang-bongga para pag may pag may kasalubong ay talagang mai-inform na may paparating. So si Boss Stephen naman, pag may like may kasalubong doon, kasi siya yung nauna, di ba? Mag-prolong busina si Boss Stephen para malaman ni Leo na ay yung prolong na busina may, may ibig sabihin. So isa lang ibig sabihin nun. Pag may prolong na busina, may, uh, may, may kasalubong na four wheels. So yan si Boss Stephen na una. Kasi yung, yung papuntahan namin dyan sa unahan, yan yung isa sa pinakamahirap na kalsada. Kasi yan yung sobrang, sobrang lapad, sobrang haba niyan. Aak-, paakyat lahat. So ayan. So ayan, nagsimula na akyat si Boss Stephen. Kami rin sumunod na kay Boss Stephen. So dito sa bandang to, akyat na des, na sobrang mahaba talaga yung naakyat na yan. So yun, ayan. So dito nag dito na nag-start yung gitna niyan, wala nang semento day. Ayan ay. Tawag niyan wellway, yung walang semento sa gitna. So ayan yung motor, ayan. Kailangan talaga mag-give way sa motor kasi kawawa yung motor eh. Mabilis masemplang yung motor. At sabi ng motor, no, ngayon narinig ni ni Leo, narinig namin na nagprolong busina si Boss Stephen. So ibig sabihin, pag nagprolong na busina si Boss Stephen, may paparating, <coughs> excuse me, <coughs> may kasalubong kaming four wheels. So, yan, kinabahan na ako dahil kasi alam ko na may pasa, may kasalubong kaming four wheels. Kaya si Leo din, laban, sige dong Leo, akyat, akyat na des. Laban din yung aming sasakyan dahil. Mm-mm. Kasi mababa yung sasakyan ko na yan eh. Pero laban, oh, sige, uh, uh, sige, go, go, akyat na des, oh, akyat. Narinig na namin yung prolong na busina, mahabang busina ni Boss Stephen. Kaya, yan. So, inabisuhan din kami niyang motor na yan na may, for, may dikarga or may malaking sasakyan na kasalubong namin. Yung mga motor na yan, sinabihan na kami. Oo na <coughs> mag-ano kayo kasi may, may pa, may pa punta.
Na for we ah, na dikarga day. Pag sinabing dikarga ay ano yan, malaki yan. Ayan, nag, nag, nagsinyas na yan si Boss Stephen, nagsignal na siya na ayan, nandyan na yung malaking, ayan kami, ayan kami ay humiplig na. Anong Tagalog sa hiplig? Kami ay nag-give way na rin kasi kami yung paakyat eh. At alam ko na ang, ayan, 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 oh, sobrang laki niyan, day. <laughs> Ang laki niyan, ayan, sobrang laki niyan. Ang karga niyan, mga kupra at saka yung kupra, yung dry na kupra. Ang laki niyan, day. Sabi ko, bababa kaya kami dong. So, ayan, yan. So, medyo nahihirapan kami dyan. Kasi mal- yung sasakyan namin, nandito na sa pinaka, pinaka ano, pinaka, ayan, wala na yan. Tingnan nyo, tingnan nyo yung sasakyan. Nag, parang, ano, <laughs> so, sabi ng driver ng dikarga na yan na, dong, ano, ganon, ganon, ganyan, ganyan. Ginaide niya si Leo. Si Leo naman, ayan, yun yung ginawa ni Leo. Ayan, um- umatras kami, atras, ayan. Ayan, bumalik si Boss Stephen para mag-guide. So, ayan, Boss Stephen, Boss Stephen to the rescue, day. So, ayan, uma- umatras yung dikarga. Ang, ang bigat-bigat niyang karga ng dikarga na yan. So, ayan, si Boss Stephen, sabi niya, ganyan, ganyan, ayan. So, yun yung, ayan, thank you, kuya. Yung ano, yung driver ng dikarga, day. Oo, sabi niya, liso, ganon, ganon, ganyan. Oh, ganyan din si Leo, ganyan. Buti na lang si Leo magaling din na mag-drive. So, ayan. Kasi sa bandang kalsadang ito, sobrang kitid. So, ayan, sabi ng bayot, laban lang yut. Ayan, oh. So, ayan, sabi, sabi ko na, ganon talaga ang buhay, day. Kaya, nandito tayo sa bukid eh. Yung mother ko, relax lang yung mother ko. So, ayan, si Boss Stephen, relax. Si Boss Leo, relax din si Boss. So, sabi niya, oo, dahan-dahan lang tayo. Makaahon din tayo sa hirap. <laughs> Kahit mahirap yung buhay. Sabi ko, yes, kailangan nating maghirap talaga para matuto tayo sa buhay. Uh, uh, so, thank God once again. Maraming salamat, Lord, kasi si Mother and si Mother. Sabi ni Mother, inom muna ako ng tubig. Uh, so, ayan. Okay, so ako, nanghingog mo din ako na eh. Sabi ko, ganun talaga ang buhay bukid. But then again, thank God. Sabi ko, kahit matagal tayong makarating sa bukid, basta safe lang tayo. At sabi ko niyan, mas gusto ko pang doon sa bukid kaysa highway na yung kalaban natin sa highway marami, hindi natin alam na ingat na ingat tayo sa highway, pero yung mga kasalubong natin, hindi naman nag-iingat, day. Kaya I prefer na nandito sa bukid. Kasi nga yung mga kasalubong namin, hindi naman hindi naman palaging hindi naman palaging may kasalubong na four wheels. Ah, ah. So ayan. Okay, so yung mga bata, si Brian at si Kel ay natutulo, oh, tulog na sila kasi parang ang ano eh, ah, Maginaw kasi nga parang uulan. At umulan talaga niyan. Umulan talaga yan. <laughs> So ayan, ah, di ba patuloy kaming naglalakbay pauwi sa aming bukid ay. Galing doon sa greenhouse ko. Ganon talaga ang buhay day. Kailangan nating mag, mag kailangan hindi tayo kasi kaya ko naman talaga. Kaso lang hindi ko hindi pa kaya sa katawan ko na sasakay ako ng motor. <coughs> Excuse me. So, patuloy tayong mag voice over. So, madadaanan natin mamaya yung mga maliit na sapa na nilagyan ng maliit din na bridge para kahit umulan, bumaha ay makadaan pa rin, especially mga motor. Oo, so madadaanan natin. O, so ayan, paano na kami? Pa dito na kami sa kabila kasi yung kabilang kalsada doon yun sa kabila din, kabilang barangay. So dito kami. And si Boss Stephen, nag-raincoat na siya kasi nasisense niya na paulan na. So kawawa yung motor kasi nga mababasa talaga pag walang raincoat. O, yan. Yun, di ba? Yan. Yun. Ito lang yung kalsada na pag pupunta ka ng bukid ay pababa. Oo, lahat paakyat na. So dito lang na part na pababa. Lahat paakyat na po. So, malapit na yan. Malapit na na yung umulan. Actually, ayan yung mga dinadaanan, mga kahoy day. Pero hindi kami matatakot kasi itong daanan na to, ito talaga yung original na daanan namin papunta sa bayan noong bata pa ako. Dito kami maglalakad, grade two. Kasi grade one, grade two, grade three ay magsisimba talaga ako every Sunday. Kasama ko yung kapitbahay namin na ang pangalan ay si Tia Tio. So, doon ako magpa, magpa, mag, mag, anong tawag doon? Yung, ano ba? Huy, sab, tuy-tuy hawa padaplin. Si Tia Tio na yon, ano na yon eh, wala na yon. And matanda na, ah, hindi siya matanda, pero wala na dito sa mundo. Tumaliwan na sa kabilang mundo. Doon ako sa kanila magpasuhol. Ibig sabihin ng magpasuhol, yung magpaano ba? Ah, magguna or mag, mag ano ako sa kanilang, ay dito na pala. Ito, mamaya na, mamaya na. Ito yung, ito yung first na maliit na sapa. Ayan, umulan na, umulan na day. Ito yung maliit na sapa na kakat, uh, bago lang natapos yung maliit na bridge. So, dati hindi ito ganito. Sapa talaga. Ito ngayon may bridge na. So, yan yung isang uh, mahigit dalawang buwan na hindi ito pinadaanan ng four wheels. Kaya sa Inday Ngabel, pwede nang, dum- pwede nang pumunta sa bukid namin kasi tapos na. Ito yung first and meron ding second na madadaanan namin doon. So, ayan, tingnan niyo, umulan na. Umulan na siya dahil pero hindi siya malakas. Ano lang, habo-habo, taligsik or ambon sa Tagalog. So ayan, ito talaga yung daan na original na daanan namin noong magsimba kami.
Nung grade one, grade two, grade three, grade four ako. Kasi magsimba talaga ako dati. So yun nga, si Tia Tio, yung wala na sa mundo, nasa kabilang mundo na. Doon ako sa kanila magpasuhol. Ibig sabihin ng magpasuhol ay lilinisin ko yung kanilang sakahan. Tapos ang, ang ibibigay sa akin per day is fifteen pesos dahil. Malaki na yan dati yung fifteen pesos. Mm-mm. Doon ako sa kanila makaano ng pera talaga. Kasi pag wala kaming, wala kaming makain, doon ako doon din ako sa kanila lalapit para kukuha ng mga kamuting kahoy, mga kamuti, mga gabi day. So, yan day, bata pa ako day, ganun talaga ako ka-resourcefulness person. Alam na ng mother ko. So, ayan, liliko na kami dito, day. Malapit na to sa bahay ng itay. Ah, ah. So, hindi na kami, si Boss Stephen na yung binigyan ko ng authority para mabilis yung travel namin pauwi sa pinakabukid namin. So, yun nga, si Boss Stephen yung nagbigay ng budget or nagbigay ng, nagpabili ako ng ulam para kay Itay, fish. Fish kasi yung gusto niya. So, ayan, nauna si Boss Stephen at hinatid na niya doon kay Itay. Ma, maano natin yan mamaya. Makikita natin yan mamaya. So, ayan, dito na. Dito na kami. Malapit na kami sa bahay ng Itay, Day. Yes, Day. Malapit na kami sa bahay ng Itay. Pero patuloy pa rin ang ambon. Kasi tapos na yung lakas ng ulan. Hindi lang namin naabutan na malakas yung ulan dito. Day, ganun, day. Gusto ko mag-voice over. Mm, kasi para ma-explain ba? So once again, hindi ito talaga yung daanan papunta sa bukid namin. Ganito ka hirap. Kaya kayo na mga gustong pumunta dito, yung mga maaarte, hindi talaga pwedeng pumunta sa bukid, day. Kasi ganito yung daan. Oo, baka makuyapan kayo, day. Masasabi na ko na meresi. Char. So doon sa kabila, oh, yung kita natin na white, kabilang bundok, ulan yan. Oo. So ayan. Agoy, may music, day. Agoy, may music. May music dyan. Agoy, baka makapiright tayo. Narinig yung music? Hindi. Medyo, minsan kasi yung mga kapitbahay namin ito sa bukid, pasaway rin kasi alam nila na malayo yung mga bahay, yung patugtog nila sa kanilang music day, sobrang ano din, sobrang lakas. So ayang bahay kubo na yan ay bahay yan ni, ni Nani Tina, yung binigyan po ni Ma'am L V ng five thousand pesos. So yan yun. Sa susunod na siguro pag ano ko ay ano kami dyan, mag, uh, ano kami dyan, hahapit. Anong Tagalog sa hapit? Ay pupunta, ay pupuntahan namin. Pero sa ngayon hindi, hindi muna kasi nga, oo, baka maano kami, baka maabutan kami ng gabi. So ayan, dito sa bandang ito ay yung nadadaanan natin na kalsada paakyat, yun yung, yun yung lupa ko na uh, tawag doon, binlag ni Boss Stephen, do, doon dadaan. Kasi may ano yun, may, yun, malapit lang dito, doon sa tuktok ng bundok, dapi, uh, malapit sa, sa right side, yun na yung lupa ko dahil. So ayan, nakita niyo sa yung bundok sa kabila na white, ulan po yan.
Okay, so ayan, mga mais yan. Hindi ko lang alam kung sino ang may-ari ng mais na yan. Oo, yun, kahit ganito yung kalsada namin sa bukid, inaano namin, inaantos namin or chinitsaga namin kasi walang iba eh. Wala talagang ibang kalsada day at saan ka ano, saan ka dadaan. At ako din wala akong choice, it's because hindi pa ako pwedeng sumakay ng motor. So kailangan gagamitin ko na yung aking sasakyan dahil kaysa masira na palagi lang naka-standby doon sa bahay na malapit sa bahay ni Mighty Mang. O di ba? So ayan, itong ito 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 malapit na to sa bahay ng Itay. So yung pag ano diyan, pag curve diyan, yan yung bahay ng Itay. O, so si Boss Stephen hindi namin nakita. Umakyat na doon. Dito di diyan diyan diyan, diyan may puno ng mangga. Diyan dadaan si Boss Stephen para papunta bahay ng Itay. So yan yung motor na yan. Yan yung motor ko na ginamit ni Boss Stephen. So mauna lang kami kay Boss Stephen, no? Kasi mas mabilis naman talaga, uh, mas mabilis magpatakbo ang motor kaysa four wheels. So ayan, dumaan na kami or nakaraan na kami sa bahay ng Itay. Hindi lang kami pupunta doon kasi wala na kaming time. Kaya si Boss Stephen na lang ang maghatid doon sa sa budget ng Itay. So ito yung dito, sa bandang ito, dito yung uh, public market every Sunday. So wala nang tao kasi umuwi na kasi nga hapon na eh. So umaga dito, ito yung public market dito sa bukid namin. Ito ang barangay Hinabukan kung saan dito talaga ako pinanganak. So ayan, may mga tarpaulin dyan kasi fiesta. Kakapiesta lang dito eh, last week, last week lang. So ito yung pinakamalaking sapa na pag malakas ang ulan, pag umaapaw yung baha, hindi talaga madadaanan dito. Or pwede madadaanan pero kailangan may may assistant na mga tao para magpaano mag mag ano ng mga motor if gusto nila talagang dumaan. So, yun na po. This is my original barangay, Barangay Hinabukan. So, yung may tarpaulin dyan, papunta yan sa, yan, yung kalsada yan, papunta yan sa chapel. Kung saan yung chapel na yan, nag-donate po tayo ng fifty thousand pesos. Galing po yan sa inyong lahat, yung dinonate ko sa chapel dyan para ma-renovate bago po magfiesta. And maraming salamat sa inyo. Kasi dahil sa inyo, naka, nakabigay ako ng fifty thousand. Matagal na yon. Year twenty twenty pa ata yun. Mm-mm, yung time na talagang humingi sila ng donation. So syempre, meron akong, sa time na yon, meron pa akong blessing. Syempre, binigyan ko sila ng fifty thousand. Galing po yan sa inyo. Aking, especially sa aking mga YouTube followers, doy, YouTube subscriber. So yan po yung view. Bangin yan dyan, yung dinaanan namin. Sapa yun, o sapa yun na malaki. Kaya kailangan talaga careful mag-drive. Baka mo kalaring yung sasakyan. Yung bangin yan. Bangin yan <laughs> dyan, day. So malapit na kami sa pangatlong maliit na sapa na nilagyan ng bridge na kung saan yun nga itong kalsada na to, kinlose for almost two months para bigyang daan yung construction doon sa mga maliliit na bridge na yon para sa mga maliliit na sapa. And Kahit ano, kahit may baha ay makaraan pa rin or makadaan pa rin yung mga motor. So ayan, malapit na akong matapos mag voice over, no? So, and ang sunod na video ay yung papunta na po sa pinakabukid namin. Pinutol ko lang kasi ang haba na nito. Pinutol ko lang ang video, no? So, ang sunod na video na to ay yung papunta na sa bukid namin hanggang makarating kami dito sa tuktok ng bundok. Okay, so ayan, malapit na, malapit na, malapit na, malapit na nating masilayan ang bagong natapos na maliit na bridge na nilagay doon sa maliit na sapa. Yan, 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 yan na, yan na, yan na. So yan. Dati, kung matandaan ninyo, wala pa yan. Oo. So ma- mahihirapan yung sasakyan dito. Ngayon hindi na dahil kasi ayun oh, meron ng bridge. So ayan, ah, di ba? Bongga. Bongga na day. Makadaan na si Inday Ngavel. So ayan po, thank you so much and abangan ang next video para sa aming bukid. Thank you, mwah.